May mga anghel kaya sa gitna natin? Mabilis ang pangyayari. Habang malalim ang iniisip at hindi alintana ang kanyang kapaligiran, naglalakad si Marilyn sa riles ng tren. Biglang-biglang narinig niya ang malakas na dagundong. Tumingala siya upang matuklasan lamang ang nakatayo siya sa daraanan mismo ng isang dumarating na tren. Natigilan si Marilyn na di makakilos dahil sa takot. Kay lapit-lapit na ng tren, ano pa't nakikita niya ang mga asul na mata at nahihintakutang mukha ng konduktor. Hindi kailanman malilimutan ni Marilyn ang sumusunod na pangyayari. "Para bang may higanteng nagtulak sa akin sa likod," sabi niya. Tumilapon ako, bumagsak sa labi ng mga uling sa tabi ng riles. Bahagyang nag-alusan, tumayo si Marilyn para pasalamatan ang nagligtas sa kanya. Pero walang ibang tao roon. Ang kanyang konklusyon. "Niligtas ako ng aking anghel de la Guardia," ang sabi ni Marilyn. Sino pa nga ba iyon? Isang walang sampalatayang daigdig ang waring biglang naghumaling sa mga anghel. Sa nakalipas na mga taon, ang mga kinapal sa langit ay naging paksa ng mga palabas sa telebisyon, pelikula at maging isang dula sa Broadway. Nangunguna sa listahan ng mga pinakamabaling na relihiyosong aklat ang tungkol sa mga anghel. May mga kapisanan, seminar at maliliit na dyaryo tungkol sa mga anghel. May mga grupo sa pag-aaral na binuo upang tulungan ka, gaya ng pagkakasabi ng isang artikulo na pagkakawala ng anghel na nasa loob mo. Sinamantala ng mga oportunistang mangangalakal ang kilusang mga makaanghel sa pamamagitan ng pagbebenta ng napakaraming produkto. Anumang may mga tatak na anghel ay mabiling mabili, sabi ng isa sa may-ari ng isang tindahan sa Estados Unidos. Bukod pa sa pagbaba ng mga aklat, isinama niya sa listahan ang mga estatwang anghel, alpiler, manika, t-shirt, poster at mga card ng pagbati na may anghel. Pawang isang tambak na tinawag ng isang periodista bilang makalangit na mga tubo. Subalit iginigiit ng isang makaanghel na ito hindi lamang isang kausahan. Para suhayan ang kanilang mga pang-angkin, sila'y naghanap ng sunod-sunod na patotoo. Totoong buhay na karanasang may kinalaman sa mga anghel. Sinasabi ng ilan nakakita nila ang isang anghel na nasa anyong tao. Ang iba naman ay nakakita ng isang liwanag, nakarinig ng tinig, nadama ang pagkakaroon o ang isang pwersa na inaakala nilang isang anghel. Marami kagaya ni Marilyn ang nagsasabi na iniligtas siya ng isang anghel sa kanilang buhay. Ano ang nangyayari? Sa palagay ko'y muli na namang sumisigla ang espiritualidad, sabi ni Joan Wester Anderson, na sumulat ng dalawang aklat tungkol sa Makahimalang mga karanasan. Higit pa rito ang sinabi ni Alma Daniel na tumulong sa pagsulat ng isang aklat. Sinabi niya na ang mga anghel ay binigyan ngayon ng tagubilin na magpakita upang mas maraming tao ang maabot. Ang dahilan kung kaya madalas natin silang makita ay sapagkat gayon ang kanilang ginagawa. Ganito nga ba talaga o mayroon pa bang nasa likod ng kasalukuyang pagkakabighani sa mga anghel? Upang matuklasan ito, kailangan suriin natin ang salita ng Diyos. Taglay ng Biblia ang katotohanan tungkol sa mga anghel, gaya ng makikita natin.